100% na tayo kahit gumagamit tayo ngayon ng, ayan oh, umaabot ng 400 watts mahigit. Yan. Dahil ang lakas ng harvest kasi itong MPPT solar charge controller ay talagang nakita ko talaga isang buwan na siya. Ang bilis mag-charge nitong charger na to. Kasi nga, ayan oh, maaraw oh. Kahapon naka 2 kilowatt hour ang nagamit ko dito. Ayan oh. Ayan. Ito makikita natin 14 volts na siya o mahigit oh. Tapos yung ayun, maabot ng ano 36 yung charging ano niya oh. Yung amperahe, yung pasok ng kuryente.
Jesus Christ.
Ayan oh. Nakita natin na ayan oh. Ito, charge.
Kung saan ayos lang umiyak.
Ayan oh.
Sasamahan tayo ng mahal na ina sa
Mapalo siya ng ano, 37 oh.
upang maging maayos.
Isa po yung panel sa taas kung mainit talaga siya.
Sa ating
So malakas bumigay dahil nga sabay-sabay yung paggamit namin ngayon. Yung ayan, ito ilaw, yung speaker, yung ampli, yung ilaw, pati yung sa likod, yung
ng lahat ng mga disipulo, na makaupo sa Nilahad ko na po sila. lang ang obvious ditong nanghihingi ng pabor kay Kristo.
yun nga, yung washing natin sabay-sabay siya kaya makikita mo ano.
You will notice it, magagalit sila sa dalawa.
Electric fan.
Ang dahilan ay hindi dahil nahihiya sila sa request ng dalawa, kundi dahil yun din sana ang request nila, naunahan lang sila.
Diba? Malakas po talaga itong ano, yung binili kong ano panel.
Nanais
Maabot na siya ng 35 oh.
sa kanan at sa kaliwa.
Sulit na sulit guys
Silang lahat ay nagnanais
sa mga gustong bumili nito solar system at solar panel, syempre may mga ano akong ilalagay din link kung saan kayo pwedeng bumili.
Makahati sila sa kaluwalhatian.
Yan. Maganda po siya ngayong mainit na araw.
Hindi naman nagalit si Kristo sa kanila.
Ayan oh, sulit oh. Habang ginagamit ko siya, full charge na, then nag-charge lang din siya, bumabalik, lumalabas din.
Hindi naman ang gusto ni To become close to Him.
Ayun, oh, habang nag-ano tayo, nag-charge, eh, ginagamit natin yung speaker natin, oh. Sounds natin, di ba?
Makahati rin sa kaluwalhatian niya. Yun nga lang, iba yung paraan niya. At